Guys, abang-abang guys ng bagahe. Ha? Ayan na yung akin. Ayan na yung akin. Hindi pala. <laughs> Tinabi talaga siya, oh. Ang ganda ng pagkaan. Bakit naman nauna itong malaki ko? Ba't yung maliit? Pilipinas na tayong bansang minamahal. O yan. Guys. Waiting ng mga bagahe. Waiting ng mga bagahe. Uy, picturean mo naman ako dito, be. Yung akin, nilagyan ko yun ng pinasarap eh. Ay, pinasarap. Ano yung number? Pamasira pa, biyahe pa tayo. Nawala pa yung aking ano. 1 minute. Lumagpas na yata yung akin. Ayun yata yung akin, oh. Kung ikaw baliling di na makita. Hindi ko talaga ma-imagine na nandito na ako sa Pilipinas, do. Diba? Di ko talaga ma-imagine, guys. I'm here already in Philippines.
Ay, ito naman nag-YouTube na to.
<laughs> Hindi ko ma-imagine, guys. Hayaan mo na, ikaw naman, excited lang ako eh.
Hello, subscribe nyo, guys. Yung si Madam.
<laughs> Muslim ka ba, Bi?
Oo.
Ay, sorry, Bi. Ayan, guys.
Kaya nga, wag mo akong kunan ng masyadong ng
Oo, hindi naman kita kinuhanan eh. Hinahanap ko yung aking isang bagahe.
I want to, she's a YouTuber. You subscribe her, you will see I'm just there beside you. No, I'm still here.
Bakit kaya? Di ba dapat magkasunod yung bag natin? Eh, bakit wala? Pilipinas kong mahal, ang puso ko'y tanging ikaw. Tama na guys, kay malubat tayo.